Mga kapuso, nasa tatlong libong trabaho ang alok ng Czech Republic sa mga Pilipino mula po sa iba't ibang sektor. Nakatutok si Mariz Umali.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Baka naman merong para sa'yo ang bansang Czech Republic.
Aabot sa kulang-kulang tatlong libong mga job opportunities ang available para sa mga kababayan natin sa Czech Republic. Mas maganda raw kung meron silang karanasan na hindi bababa sa isang taon sa food manufacturing, transportation, construction, logistics, pati na rin sa hospitality and support services.
The ideal quota to start with is uh, a little over ten thousand positions per year. The Czechs very quickly realized how skilled the Filipinos are. Uh, they speak English, so there is no communication barrier. They're very adaptable, so they can easily learn new skills.
Depende sa propesyon, ang minimum salary nasa one thousand six hundred euros kada buwan o mahigit isang daang libong piso. Di pa kasama ang mga bonus. Ang ilan nating kababayan maagang nag-abang sa pagbubukas ng job fair.
Kailangan pong kumita para sa pamilya.
Kasi doon mo mararanasan yung malaking sahod.
Ayon sa mga lisensyadong recruitment agency, hindi agad makakaalis ang mga aplikante dahil sa masinsing proseso.
More or less yung whole process, it will take mga six months.
We are continuously working on uh, improving the process just to make it uh, easier, more flexible, and to shorten it as much as, as possible.
We make it easier in the sense that they can submit their documents electronically. At least uh, we, we've mentioned to the President uh, is to unify the O E C and the e-travel requirement so that one just needs to go through the e-gov portal.
Pinaalala rin ng D M W na walang kailangang bayarang placement fee sa pag-a-apply. Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali nakatutok, twenty-four oras.